What's up, ketchup mga idol, and welcome back to my channel! Diwata Overload Pares mga idol, nandito na sa Quezon City at hindi mo na kailangan pumunta pa ng Pasay para dayuhin mga idol. Ditong dito guys, malapit lang at dito lang yan sa may Barangay Culiat. Ang kanilang correct address mga idol is thirty-six Morning Star Drive, Sunbelt Subdivision, Quezon City. Yan ay Barangay Culiat dito mga idol. At dito lang yan guys, along highway lang yan mga idol. Kitang-kita mo naman si Diwata, kahit hindi mukhang Diwata ang kanyang mukha guys. Pero hindi naman nasusukat yan sa mukha ng isang tao mga idol. Kapag may determinasyon ka, sabayan mo ng dasal yan mga idol, makakamit mo rin yan. Kagaya ni Diwata guys, na ngayon namamayagpag guys sa social media. Yan sa likod ko mga Nyors T V, yung signage ni Diwata Overload Pares mga idol. At yan ang pinakamagandang pwesto ngayon mga idol. Alam mo kung bakit? Sobrang lawak niyan sa loob, napakalinis mga idol, at sobrang pinaganda. Kahit ang kanilang mga kitchen utensil mga idol, bagong-bago. Kaya tara na, samahan mo si Nyors T V. At sa linggong darating na ito, June two, tandaan mo, sa June two mga idol, sama-sama tayo guys sa grand opening ng Diwata Overload Pares guys dito sa may thirty-six uh, Morning Stars Drive, Sunbelt, Barangay Culiat, Quezon City. Kaya mga idol, kita-kits tayo sa June two sa darating na linggo guys dito sa may Morning Star Drive, Culiat, Quezon City. Kaya ko guys, gustong gusto yung story ni Diwata kasi alam niyo mga idol, si Diwata ay from, from rag to riches. O napa-English nga si Nyors T V guys. Ibig sabihin ng mga idol, no, kung anong natatamasa ni Diwata ngayon guys na kayamanan, alam mo kung ano ang kanyang pinanggalingan. Dati lang guys, nakatira lang yan doon sa ilalim ng tulay guys, kung saan pwede siyang matulog, pwedeng magsaing, kumain, at maghanap ng trabaho guys. Pwede, alam mo ba, naging construction worker din yan si Diwata. O tingnan mo naman guys yung pinagdadaanan ni Diwata. Ngayon magrereklamo ka sa buhay mo. Samantala ikaw ay may inuupahan, may sariling bahay, may pagkain. Sila o umpisa sa wala. So yun yung sinasabi from rag to riches mga idol. Kung kinaya yun ni Diwata mga idol, for sure kayang-kaya mo yan. Dahil alam mo kung bakit si Diwata nag-umpisa sa wala.
Kaya saludo ako kay Diwata mga idol. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Please follow for more and hanggang sa muli guys. Paalam. Bye bye.